Ayan guys, good morning. Meron na dito mga nakuha sina kuya. Ano kuya nakuha niya?
Saan?
Saan? Ano? Ayan guys, oh. Lalaki. Puro saang yan guys, oh. Grabe lalaki, oh. Sarap na tayo inihaw guys, dalawang nakuha. Oh. Yung saang guys, ang lalaki. Meron din mga kakaiba dito guys, oh. Oh, lalaki guys. Lalaki yan guys, oh. Puro saang yan guys, oh. Sarap nito guys, oh. Lalaki guys, oh.
Ihawin natin yan.
Meron din guys dito kakaiba. Oh. Ayan. Grabe, ang lalaki guys ng mga saang dito.
Ibigay niyo na sa akin.
Lalaki. Oh guys, ang laki, oh. Grabe, ang lalaki na saang dito. Ah, dito lang nakuha yan guys. Diyan nakuha. Yan, diyan lang nakuha yan. Ang lalaki niya sa saang. Ito kakaiba, oh.
Ang dami niyan.
Ayan.
Dami kasasahang yan.
Oh, lalaki nga, oh. Promise.
Liswi.
Liswi. Ito guys, liswi, oh. Liswi. Oh, ano, lalaki ano. Lalaki, oh. Ano, boss? Oh, strip ads natin. Guys, ang lalaki talaga, promise, oh. Sarap nito guys, inihaw, oh. Oh, guys.
May huli na ba kayo?
Grabe guys, ang lalaki. Yan, dito mga nakuha lang ng mga ano. Okay, no? Ito guys, kakaibang saang, oh. Oh. Lalaki. Grabe guys, ang mga saang dito. Lalaki. Saan?
Video muna tayo.